Hello guys! Unboxing tayo ng sapatos. Yan na guys. Ganda nito guys na. Ganda nito. Bagong bili natin to sa gabi guys. Gabi. Gabi na ngayon. Tapos papasok ng mga kinder. Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda no. Ganda no. Ganda no. Ganda no. Ulit yung ganda na eh.
Kaya kaya ako
Pag hindi niyo yun sabi na maganda,
thirty minutes na oh. fifty na ngayon dito lang.
pangit kayo.
Hindi mo na alam, sayang.
Ganda no guys. Hindi niyo pa alam na panalalagyan. Ganito yan guys. Mawa ka na na.
Wala.
Tingin mo lang eh.
Ginagawa ko.
Ito guys. Kita niya ka? Ha? Kita niya ka? Ito yung sapatos ng papa ko. White t-shirt. Ay white sapatos. Dalawa po. Bango nito. Amoy niya guys. Bango no. Amoy niya ang kabal. Bango no. Bango. Bango na guys. Guys, ito po ang sapatos ko. Magbablog po tayo ulit. So po guys, kunin ko na po. Wait lang po. Ito po yung isa. Tapos ito po ang dalawa. Ito po yung dalawa. Tapos may kasama na pong medyas. Yan, may kasama na pong medyas. Ano po, pa, ano pong pangal, ano pong pangalan nyo guys? Ano pong pangalan nyo? Um, ako kasi yung pangarap ko. Yung pangarap ko, ano, maging vlogger. Yun po ang pangarap ko eh. Kayo ba guys? Mag-comment kayo sa baba. Comment kayo sa baba guys ha. Mag-comment kayo ha. Mag-comment kayo sa baba kung ano. Hmm, ano yan? Kung ano mo. Isulat nyo na lang yung pangalan nyo guys. Ma Mario,
Stop na ako guys. Tulog na tayo guys.
kung Aliyah, Mili, Mimi, Mumi, Lali.
Bakit yung kay ano, kay doktora nagiging violet yung kanyang bawang? Matagal na daw.
Ganun po ang pa palitan ko po pati pangalan ko.
Taon na. Kaya mga anim na buwan. Mas maganda daw yung mas matagal.
Gia Megera.